Yui! Kumusta, Yui? Chucky! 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 Yan, guys, ang aming mga alagang aso. Yan. Kita nyo guys, ang katawan niya, tsaka yung balahibo guys, oh. Diba? Ganda. Kasi talagang kuwan sila, complete ang nutrient sila guys, yung pagkain, vitamins yan. Ito si Cookie, mahirap kumain kasi guys, nung na parbo yan, eh, nagkaroon ng problema sa tiyan. Pero ngayon, nagkakakain-kain na siya. Ayan, oh. Kita nyo naman guys, oh. Ito ang nanay, di ba? So, hanggang dito na lang po. At <laughs> magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.